Magandang araw po mga ka-Skippers TV. Ito po si Skipper. At sa araw na ito po ay ipapakita ko sa inyo kung anong meron dito sa atin. Umorder po kami ng fuel filter assembly. Ito po siya. Ayan siya. Kasi ilalagay po ito, ipapalit dun sa lumang fuel filter nitong sasakyan ko na Toyota Corolla Altis. Kasi po nararamdaman ko na ano eh, pag umaandar siya, wala siyang arangkada. Wala siyang arangkada, mabagal bago siya kumagat. Tapos lalo na po pag paakyat. Eto po. Kaya ano po eh, nakakaano, para siyang Ebike pagka pinapaandar ko. Yun po ang experience ko. So ito po yung fuel filter assembly na ikakabit ngayong araw na to. Sana po ay mag-match at saka tingin ko magmamatch naman po. At sana po ay ito na nga yung solusyon dun sa problemang nararamdaman ko dun sa kotse. Dahil siyempre po baka ito ay nakakaapekto rin dun sa makina, hindi natin masabi. Ang talaga nararamdaman ko ay yung epekto niya sa performance. Kasi nilinis na po, change oil na siya last month. Pinalitan yung spark plug, yung battery, at marami pang iba, pero ganun pa rin. So malaman po natin, ayan po siya. In order po yan sa Lazada. Bali 1 week po inabot. Dumating siya last week actually. Kaya lang ngayon week lang na to, o ngayon lang po araw na to pwede namin pagawa dito sa aming mahusay na mekaniko, si Bro John John at saka si Kanonong dito po sa Isarog Street, Barangay San Isidro Labrador, La Loma, Quezon City. Ngayon lang po meron chance para po i-repair ito kasi po medyo busy po tayo. At the same time kasi coding. So tingnan po natin maya maya ang susunod na kabanata dito sa ating sasakyan. Ayun, tinanggal na po yung upuan. Upuan sa likod kasi nandito yung kanyang fuel filter. Tingnan natin. Ayun, ayun siya. Ayun, ayun po siya. Ayun. Ayan siya, diyan siya tatanggalin. Ayan na po, pinasok na. Kinatay na. <laughs> Joke lang. <laughs>
Walang pressure.
Ha?
Walang pressure.
Oh? Dapat sumisirit.
Dapat malakas.
Oh.
Papel, kahit bond paper na lang, kahit bond paper sa dinis.
Wala na i-adjust sa gasolina.
Ano, tag ano, ito kahit bond paper.
Ayun po, sabi ni John John ay nung binuksan niya, mahina daw yung pressure. Supposed to be, o walang pressure talaga. Dapat meron eh, no? So, ibig sabihin, dito nga yung problema. So, malaman po natin, mamaya pag naikabit na, malaman natin kung anong susunod na kabanata pag tinesting na yung sasakyan. Tingin ko po maayos na to. Na, John? <laughs> Yan po siya. So, yan po yung bago. Ayun yung luma. Natanggal na. At yun nga, sabi, walang pressure.
Walang pressure, galing ng Malacanang eh.
<laughs> At malalaman mo natin mamaya kung ano ang magiging resulta nitong ating nire-repair na fuel pump assembly. Ayan, ikakabit na. Sana okay na okay na agad.
Ako panta. Bibili ka? Hindi. Saan mo ba dito pusa? Ito lang, magbabike-bike. Hintay ko mawala yung araw. Sarado ba naman? Ayoko na mga skip. Oo, hindi nagpapaawat. Oh. Alam mo siya, ah. Aray! Aray! Nga, diba? Nga, diba? Alam niyo ba yung sulit? Skip, pero yung skip mahaba. Oo nga, oo nga. Yung kay Cleto kasi cortex ko, isa.
Ayan po, kinakabit na. Maya-maya matitesting na natin yan.
Mas okay pala umaga. Tang ina nga, tapos umaga. Atras ka ng atras. Yung effort natin. Mag-ano ka nga, mag-video-video ka ng mga ito lalo. Oo, bakit? Diretso mo rin yung manibela. Tayo, sa atin yung pinakamahaba. Nakakatawa! Bakit? Mag-isip ko ng ano eh. Sila ay sa Akras. Ang galing, ang galing ni Rhea. Tagal ko.
Lahat ba ng kotse o Toyota lang ang fuel pump filter ay nandito sa likod ng upuan?
Hindi lahat.
Hindi lahat, ano? Iba-iba rin design nila, eh, no?
Oo.
Okay. Pero itong ganitong version ng Corolla, nandito. Yung sumunod dito, yung sumunod na model dito, dito pa rin.
Dito pa rin. Dito pa rin.
Yung big body,
Iba yung fuel pump nun eh.
naalala mo pa siya?
Iba yung fuel pump nun.
Ah, iba.
Nasa makina.
Nasa makina. Ayun. Yung mga modelong Corolla kaya ngayon, ganun pa rin?
Ganito na.
Ganyan din.
Ah.
Diyan din sa upuan sa likod, sa ilalim.
Oo.
Ah, okay. Pero yung mga ibang brand ng kotse ba, Nissan, Mitsubishi, Honda, iba-iba, no?
Hindi rin pare-pareho.
Iba-iba. Oh, by the way po pala, hindi ko po ito pinapromote dahil ako po ay model ng Toyota. Hindi po. Nagkataon lang po na itong kotseng ginagamit ko ay Toyota. Opo. Nahiram ko lang po ito kay Bossing. Mabuti po, mabait po si Bossing, nagpahiram. Ito po yung lagi ko nagagamit para po dun sa aming sideline.
Ako na lang yan. Ay, lalo siya na lang.
Mabait po kasi yung aking bossing, siya yung nagpahiram na itong kotse na to sa akin. Gamitin ko raw para makapunta ako doon sa kanya pagka meron siya iutos, mga ganyan po ba.
Tagal naman ni Lara dumating. Wala na. Kaya yung... Lara.
Nga pala bro, naalala ko lang. Ba't kaya yung preno ko pag pinandar ko tumutunog ang lakas?
Paano tumutunog?
<coughs> Lalo pagka yung bagong paandar ko yung makina.
Huwag na.
Pag ano niya yung pag inapakan ko yung preno, umiingit. Ganon.
Sa timpla ng pad yun eh.
Ah, naiipit.
Hindi naman. Sa timpla ng pad may mga timpla kasi na umiingay talaga.
So anong ibig sabihin nun? Na meron siyang ano, napipigilan yung galaw ng gulong o masyadong mahigpit.
<coughs> Masyado ba mahigpit yung ano ng pad kaya ganun? Hindi naman.
Hindi naman.
<coughs> Paano maalis yun kung sakali?
Magpapalit ka ng ano.
Ang brake pad?
Oo.
Eh, bago yung brake pad eh.
Oo. Natural din, may mga tumutunog talaga din.
<coughs> Ha?
May mga tumutunog talaga.
Ano no?
May mga tumutunog talaga.
Ah, ganon.
Mm.
Pero hindi naman big deal yun.
Hindi.
Ano yan, dahil bago pa kaya ganon?
Hindi, may mga timpla niya. Yung timpla nung brake pad, mas marami yung tanso.
Ah, mas marami yung tanso. Pero hindi ba ibig sabihin ba nun, Japakes yung ano?
Hindi, hindi.
O yun talaga yung original, nagkataon na gano'n yung timpla niya.
Oo.
Ah, okay. So hindi siya big deal ah.
Mm.
Hindi siya nakakapigil sa takbo ng gulong, sa ano.
Hindi naman.
Okay. Kasi nagulat ako eh. Ayan po, pumasok na yung chief mechanic. Siya na yung kumana.
Gusto mo ganito, oh.
Kasi kailangan na siyang umeksena para talagang maremedyohan na po yung problema eh. Yan po ako hanga sa kay tatay kasi talagang napakalakas ang katawan. Mantakin niya, nakahubad pa yan, no? Lagi po siyang ganyan. Maliit lang po siyang tao pero magaling, mahusay.
Dito tayo, halika doon tayo.
Kaya bilib na bilib po ako sa kanila eh. At matagal na po ako nagpapagawa sa kanila pagka may kailangan gawin.
Sabi mo, sabi sa mapa.
Antimano, nagagawang kaagad ng paraan po. Ayan. Kaya talaga po nakakatuwa. Salamat po talaga sa kay inyo, tatay.
Hindi, ito pasuot ko. Ayan mo. Susuot mo sa loob yun. Ganun din yun. Patuloy pa yung ginawa dito? Hindi. Hindi, kasi yung sa kanya nabali na to eh. Ah.
Ito ang isang bagay na talagang nagigiliw ako, talagang humahanga dito sa matandang to kasi napakahusay nitong si Kanonong eh. Ang lakas pa ng pulso kahit may edad na. 70 plus years old na siya kung di ako nagkakamali.
Pakain mo na itong dog
Pero pagdating sa mga diskarte, dahil matagal na niyang ginagawa, simula nung bata pa siya, hanggang ngayon, Sabagay, tingin ko naman yung mga ibang mga mekaniko katulad din niya, ganito rin. May diskarte. Kasi yan, hindi mag-fit yung original na lock doon sa itaas na yan, ano, yung dapat pagkakabitan. So nakaisip kagad siya ng paraan para malagyan niya ng lock. Gumawa siya ng pinakaparang susi. Matigas na yero po yan kung di ako nagkakamali. At kinugupit niya, oh, kita niyo yung pulso niya. Oh. Patingin ko kung ako gagawa, hindi ko po kakayanin yan eh. Pero siya mahusay. Lock po yan eh, di ba? At syempre po, ito pa ang isang totoong napakahirap dito, no? Na-imagine ko pa lang kahit hindi akong gumagawa. Tinitingnan ko pa lang po mabuti pero tingin ko napakahirap. Kasi syempre yung fitting, kaya nga gumawa siya ng remedyo dahil hindi magkasya yung
Subukan mo nga.
Paandarin ko po.
una. Ngayon yung bagong ginawa niya,
Yan, tingnan natin.
Ito.
ito naman yung kailangan maisuot niya doon para mai-lock na yung
Ayan.
cover. Pero kita nyo, ang galing, oh. Nagawa niya ng paraan.
Mali ito ah.
Eh, palitan niyo sa akin.
Sige. Tagal umandar to. Ulit-ulit mo. Ah, tumunog. Para sa ano? Tumutunog.
So ngayon po ay tetestingin ko ngayon ang kanyang takbo, kung responsive na siya kahit papano, kung mas mabilis na siya ngayon. Hindi katulad dati sa arangkada naiiwan ang haba ng gapang. Maya-mayang konti po, subukan kong tapakan ng konti yung gas. Tapos kung matetesting ko rin siya ng paakyat, testingin natin. Mukhang mahaba-haba itong kaharap natin ha. Kasalubong natin dito. Teka, habang di pa siya nakakalabas, makaliko na rito sa right side. Ba, mukhang may hatak na po. Umaariba na. Tingnan natin. Konti pa. Ayun. May kagat na siya. Nice. Siguro pag paakyat, makikita rin mamaya. So, ayan po. Yun lang pala ang problema. Kung di ako nagkakamali. Tama ang hinala ni Kanonong. Tama yung kanyang assessment, yung kanyang diagnosis. Fuel pump assembly ang problema ng kotse. Kaya ayaw pong tumakbo ng maayos. Opo, ayan, ang ganda ng kasalubong nating kotse, oh. Jaguar. Oo, yung classic model.
Sana pala bumili akong ano dito. Basta po. Itlog.
So far, so good na pala ang performance nitong ating chikot. So, abangan po ang susunod na kabanata. Salamat po.